Bureau of Customs, sinampahan ng kasong rice smuggling ang tatlumput isang opisyales ng apat na Central Luzon based Multipurpose Cooperatives. May report ang aming senior correspondent na si Noel Perfecto. Isang magandang tanghali sa iyo, Manong Noel.
Magandang tanghali, Audric. Tama ka diyan. tatlumput isa mga opisyales ng apat na Central Luzon-based multipurpose cooperatives ang sinampahan na ngayon ng Customs Bureau dito sa Justice Department. Ito ay may kinalaman pa rin sa smuggling try ng seventy-eight thousand bags of rice mula sa Vietnam na nagkakahalaga ng ninety-three point six million pesos uh, sa pamamagitan ng pagpasok nito sa Port of Legazpi sa Bicol Region. Pero ang malaki, ang malaki ngayong uh, araw na to, uh, Audric, ay itong pagsampa naman ng uh, uh, Justice Department laban sa Aman Futures Scammers. Dalawang kaso ang nakita ng uh, ni Secretary de Lima, mismo si Secretary de Lima, ang uh, nag-anunsyo sa isang press conference, dalawang kasong syndicated ang isinampa ng uh, Justice Department laban dito kina Manuel K. Amalilio at saka sa lahat ng kanyang mga kasamahan, mga uh, uh, what do you call this, itong mga incorporators na nasabing Aman Futures. Siyempre pa, the, yung isang kaso ay uh, bunsod na rin ng mga uh, ng uh, milyon-milyong pisong halaga ng uh, syndicated estafa uh, laban na sa uh, consolidated uh, cases laban sa dalawampu't walo na mga operators at saka uh, ng uh, nasabing uh, Aman Futures uh, Incorporated. Sinabi nga ni Secretary de Lima, ang mga consolidated cases ay uh, kasama na rito sina ang asawa ni uh, Mister Luna. Ito isa sa mga incorporators na uh, gusto ko lang banggitin dito, uh, ang kasama sa kaso ay si Amalilio, si Luna, si Lilian Lingan, Eduardo Lim, Wilani Fuentes, Maisel Rodriguez, at Lulix Lopez. Isinama rin sa pangalawang kaso ang asawa ni, uh, ni Luna na si Nympha Caballero Luna, Wenceslao Idrol, Darwin Wenceslao, at saka si Darwin Durwin D. Wenceslao. Kasama na rin itong, uh, itong isang uh, tinaguri ang uh, nagsiwalat na nasabing scam na si Donna Kaime, uh, Donna, Donna Coime. Uh, si pinaliwanag naman ni Secretary de Lima na si Coime ay posible pa rin maging uh, uh, witness for the government kung sakasakali mapapatunayan na ikakakailanganin ang kanyang serbisyo. Pansamantala, yun nga, uh, dalawang uh, syndicated estafa cases ang isinampa ng Justice Department laban sa Aman Futures. Yung tungkol naman kay Rasuman at saka yung dalawang pang kaso, yung uh, tungkol kay Samico, ito yung pinag-aaralan maigi pa ng uh, nasabing uh, Justice Department. At ito ay uh, ayon na kay Secretary de Lima, Audric, Uh, yung uh, mga prosecutors ay kasalukuyan nasa Pagadian City ngayon para isampa ang kaso sa Pagadian City R T C at uh, maantay na rin ang uh, warrants of arrest na agad rin agad din ilalabas ng nasabing uh, uh, husgado. So yun muna ulat mula pa rin dito sa Justice Department, kasama pa rin si Larry Doon at Erwin Navarro, Noel Perfecto para sa Telebisyon ng Bayan.